Good morning sa ating lahat, mga Karomarico Vlogs. Nandito tayo sa isang vulcanizing shop sa may service road, mga Karomarico Vlogs. Alam nyo ba, mga idol, tayo ay nagulat dito sa ating natuklasan dito sa ating sasakyan. Ayan, ating dinala dito sa isang vulcanizing shop at para ipa-rotation natin ang gulong, mga idol, dahil yung gulong sa harap ay talaga nga namang kalbo na. Alam nyo ba, mga idol, pagtingin ko dito sa lagayan ng reserba ay abaw, puro kalawang at butas na, mga Karomarico Vlogs. So ayan, kitang kita nyo naman, oh. Grabe ang kalawang, mga Karomarico Vlogs. Nagulat ako kasi hindi matanggal yan ni Kuya kanina, mga idol. Hindi hindi niya daw mapihit. Kaya ang ginawa ko dyan, mga idol, ay kumuha ako ng langis at binuhusan ko ng langis para medyo dumulas-dulas naman. Alam niyo naman, mga idol, kapag kaganyang hindi matanggal ay nilalagyan lang yan ng langis para mas madaling matanggal. So ayan, mga idol, dito nga at aking iniikot-ikutan si Kuya para ituro ko sa kanya yung mga dapat niyang gawin, mga Karomarico Vlogs. Ayan, nagulat nga si Kuya, sabi niya ni Kuya diyan, oh, kaya pala hindi matanggal kasi nga ay puno na ng kalawang. Ayan, mga idol, kasi kanina tinatanggal yan ni Kuya, hindi niya matanggal-tanggal. Kaya sabi ko sa kanya, sige Kuya, i-rotation mo na lang yung mga gulong at ako na ang magtatanggal. Kaya nagulat niya si Kuya nung nakita niya na gano'n na pala kagrabe ang kalawang, mga Karomarico Vlogs. Hindi siya makapaniwala na yun pala ay puro kalawang kaya hindi niya mapihit-pihit. Grabe, ayan, mga Karomarico Vlogs. So pinabalik ko na kay Kuya yung isang gulong na kalbo. Yan na muna ang ipinalagay ko diyan kasi nga sa Monday ko pa yan bibilhan ng bagong gulong. So ayan, hindi niya nga po maipasok-pasok din kasi nga, mga idol, kasi medyo talaga marami na ang kalawang. Ayan, kita niyo naman maraming mga mags dito at nga pala, mga idol, ay kitang-kita niyo naman busy-busy sila sa mga ginagawa nila. Yung isa ay nagbubulkit ng gulong, yung isa nagkakabit ng gulong, at yung isa naman ay nag-aayos ng kanyang tricycle. So kita niyo naman, mga Karomarico Vlog. So ganyan ang trabaho ng isang tauhan sa isang vulcanizing shop. Ito po, mga idol, yung gumagawa ng tricycle na yun, mga idol, ay siya mismo ang may-ari nun. Siya mismo ang driver ng tricycle na yun, mga idol. So ayan, mga idol, ibinabalik na ni Kuya para ako ay makaalis na nga. Ayan, kasi ilang halos isang oras din ako dyan, mga Karomarico Vlogs. Ayan.